Ayan, papansin niyo yung tulo mga sir. Ayan, tumutulo na sa tambutso, kaya ang bilis maubos. Hindi ito tumutulo sa pinakailalim. Ayan. Ito na mga sir, mayroon na naman tayong ito troubleshoot dahil namumroblema ito sa overheat. At uh, mayroong uh, linkage na tumutulo parte dito sa may water pump. Okay, check natin. Kasi gawa kasi ng wala pang budget kaya hindi tayo makapag-decide na papalitan ng uh, kumbaga bagong water pump. Kapag uh, susolusyonan muna natin yung problema ni sir para makapag-ipon-ipon muna siya kasi uh, marami din siyang pinagkagas-, pinagkagastusan. Kaya ang gagawin natin, i-check muna natin kung saan banda yung tulo kasi lagi nag-a-appear yung check engine. Hindi naman ito bulwak mga sir, ha? Nauubusan lagi siya ng coolant. At uh, mayroong pumapatak doon sa parting ilalim sa may tambucho. Kaya painitin muna natin ng konti para magkaroon siya ng pressure at makita natin kung saan nagli-leak. Ayan, para in case na ganito rin yung problema ng motor nyo mga sir at wala rin kayong kabudget-budget pa, eh, pwede nyo ding uh, gayahin to para kahit paano hindi muna kayo mapagastos. Pero kung may budget naman kayo, mas magandang bago talaga mga sir. Kasi napaka-importante na pagka mga ganyan, overheating, mas magandang palitan nyo na ng bago. Eh dito, uh, wala pang budget kaya gagawa natin ng paraan. Painitin natin ng konti para makita natin kung saan ito nagli-leak. Yan, naubos na nga yung ano. Naubos na nga yung uh, coolant niya sa reserve kasi kapag ka si radiator naubusan siya ng laman, hihingi po yan sa reserve. Ipupunta niya dyan. Kaya check natin. Kasi ano, dumayo pa to si sir. Huwag mo na pilitin. Yan, kilometer niya sir, mga sir, ay uh, fifty-five thousand five hundred one yung kilometer. Testing muna natin. Yan, ito yung mga ginagawa pa rin natin, natin sa loob. Ayan, Wave, na legendary. Saka Honda Beat. Tumulo na.
Ayan, papansin niyo yung tulo mga sir. Ayan, tumutulo na sa tambutso, kaya ang bilis maubos. Dito tumutulo sa pinakailalim. Ayan. Okay, nakita na natin. Ayan, kunting, kunting painit pa lang natin yan mga sir, pero ang lakas na ng uh, patak. Kaya matik talaga, mag-overheat po yan. Kaya ngayon, palalamigin natin kasi pinainit natin, tatanggalin natin yung radiator at yung uh, ito, water pump natin. Kasi gagawa natin ng paraan. Hindi tayo magpapalit ng ano dyan mga sir, mechanical seal. Kasi useless lang din yun at uh, delikado yun. Kung mechanical seal lang yung papalitan natin. Ayan, palamigin muna natin tapos tanggalin natin yung radiator. Ayan, tatanggalin natin yung radiator niya mga sir. Dahil uh, napalamig na natin. Tanggalin natin yung radiator. Tapos kapag magtatanggal na kayo ng uh, water pump, di nyo na kailangan itong tanggalin mga sir. Tapos ito lang tatanggalin nyo. At tanggalin nyo to. Kapag uh, first time lang mabubuksan ito mga sir o matatanggal, tanggalin nyo to. Ingatan nyo kasi ito nababalit ito mga sir. In case na yung gamit nyong T-wrench ay uh, hindi naman siya maganda. Baka mamaya pag dumulas, mali kayo ng pagkakatanggal. Number one ito sa nababali mga sir. Kaya ingatan nyo to mga sir. Ha? Kasi ang hirap maghanap niyan. Ito, tatanggalin natin to. Ito, yung throttle body, hindi natin tatanggalin na yan. Ito, eight, tapos dito na. Mamaya, kapag ka magbabalik na tayo ng water pump, kahit hindi nyo tanggalin to, basta matapdit nyo dun sa may parting magneto, tapdit nyo yung water pump, pwede nyo na pong may salpak ng maayos yan. Sa pagtanggal ng water pump mga sir, gamit lang kayo ng uh, dalawang flat screw kasi may katigasan po yan, lalo na kung uh, ngayon pa lang mabubuksan yan, gamit kayo ng dalawang flat screw mga sir. Tapos, ayan, ganyan-ganyan, sungkit-sungkitin nyo. Kasi mahirap po talagang tanggalin yan. Ganoon din sa ano ha, sa water joint inlet, ganoon din gagawin ninyo.
Lipat ko nito, lilit ko nga.
Okay, tanggalan na natin.
Yung si Utoy Magal. Si Utoy Magal po.
Ayan, tanggalan na natin. At uh, yung nakikita nating leak kanina, ayan, dito yung nanggagaling sa butas na yan mga sir.
Tagulang sa brochure.
Diyan nanggagaling hanggang pumapatak dito.
Yan. Kaya ang gagawin natin ay uh, tatapalan natin ng sealant po yan, yung butas na yan. Na pansamantala, kasi wala pang budget si sir. At uh, goods naman din yan. Wala pong pinagkaiba yan. Yung, yung nagtatap overall tayo, tapos ito, nilalagyan din natin ng sealant, natatabunan po yung butas na yan. Kahit yan, ayan. Yan, siguro kung mga three months na magamit mo, ay makakapag-ipon-ipon ka na rin doon. Yan ang gagawin natin. Tapos dito, maglalagay din tayo ng sealant sa gitna. Kasi natanggal na natin. Kaya lalagyan din natin ng sealant sa gitna. Tapos ibabalik natin. Tapos mamaya ituro ko sa inyo na yung timing nito, kahit hindi nyo natanggalin yung cover, basta may timing nyo to, ito magneto, na isasalpak nyo ng maayos yan. Lagyan natin ng sealant dito mga sir, ha? Tapos ilalagyan natin yung guma. Lagyan natin yung guma. Yan. Basta punasan nyo lang mabuti yan. Baliktad yata, baliktad. Aba. Ayan. Huwag nyo nga to, huwag nyo hugasan ng gasolina to mga sir kasi mag-i-expand yung mga ano, mga o-ring. Yan, dapat ilapat yung mabuti. Pag nalapat nyo na, pwede nyo ilagay yung ano, yung kapartner niya. Okay, lagay mo na yan. At uh, pag once na ano, tinanggal nyo yan, may dowel kasi yan mga sir, dalawa. I-double check nyo na lang din. Sige. Yan, lagay mo na. Yan. So, kailangan mo isang tornilyo dito. Yan. Ocho. Okay. At tapos, susunod nyo, to, punasan nyo to. Dapat walang langis para dumikit yung ating uh, ginagamit na sealant. Yung ginagamit nating sealant mga sir, yung Beta Gray. Kasi noon pa, yun na yung ginagamit ko. Okay. Tapos yung ito, itapat nyo po yan dito. Yan. Yan yung guide niyan. Pagtapatin nyo yan. Okay, lagyan mo ng sealant pare dito. Lagyan mo ng sealant yan. Unahin mo yung butas. Tapos i-top dead nyo rin dito sa may part ng uh, magneto. Itong kanal na to, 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 to. Yan, para mapabilis kayo. Katapat din yan yung uh, guhit sa may magneto. Tapat nyo dito. Yan. Tapat nyo siya ng ganyan. Dito. Makikita nyo to, itong kuntil na to. Tapat nyo dito sa may uwang ng pan. Ibig sabihin, naka-top dead na kayo.
Na kahit isalpak nyo ng uh, diretso po yan doon, hindi po yan masisira. Kung baka pasok na pasok yan. Ayan, lagyan natin ng sealant. Ayan. Ito yung mga marking na yan. Yan yung galing sa, sa butas. Linkage yan. Okay. Bali, paanoin muna natin ng konti. Patigasin muna natin ng konti. Saka natin siya ibalik dito. Ayan, salpak na natin. Huwag niyong kalimutan mga sir na i-top dead para kapag ano, hindi kayo mahirapan. Ito to. Kasi pagka mali kayo ng ano, or di na top dead dyan, at pinilit nyong mabuti to na isuksok, ito uurong po yan. Pag umurong, matik, overheat na yan. Sira na po yung pump natin.
Yung?
Ito mga sir, nabalik na natin yung ano, yung ating uh, radiator hanggang dito, na ibalik na natin. Basta i-double check nyo yung mga clamp. Isa rin po yung sa ano, sa nag-leak. Pero ngayon, ay uh, maya-maya natin salinan ng ano, ng coolant. Kumbaga patitigasin muna natin mabuti yung ating nilagay na sealant. Kasi pag malambot yun, magkakaroon na siya ng pressure. Yung butas, tatapon uli yung coolant doon. Kaya patigasin muna natin. Maya-maya natin siya ano, paandarin. Isalin mo na, isalin mo na. Yung coolant. Yan, salin na natin yung coolant. Kasi napa, ano na natin, napatigas na natin yung sealant. Tsaka paandarin natin siya. Basta pagka magsasalin kayo ng coolant mga sir, paandarin nyo po para matanggal yung bula. Yan, para matanggal yung hangin. Tapos kapag mainit na at uh, nagra-running na yung ano, yung ating uh, coolant, ayun, pwede natin ibalik yung takip. Kulang. Kaya hayaan mo lang muna, huwag mo na tatakpan ha. Ayan, painitin muna natin, fast forward tayo para hindi na humaba yung video natin. Ayan, painitin natin mga sir ha. Tapos silipin natin sa ilalim.
Yan, wala na siyang nagli-leak. Wala nang pumapatak dun sa tambutso. Yan. At uh, hindi rin kumukulo. Yan, may ikot lang siya. Kaya ibabalik, ibalik mo na yung takip. Yan. Tapos ibalik mo na rin yung kanyang uh, upuan dahil tapos na tayong mag uh, troubleshoot. Ah, painitin natin mabuti para sure ball. Yan. Goods na goods na. Ayan. Yan, makakaipon na si sir dyan. Ma magamit ng three months to four months. Ayan. Sigurado makakaipon ka na yan. Pambili uli ng bagong ano, water pump natin. Mas maganda yung ano, bago pa rin. Pansamantala lang yung ano, ginawa natin. Habang wala pang budget para magamit yung unit kasi kapag ka, uh, nag-leak, ayun nga, magkakaroon siya ng uh, overheating hanggang sisirain niya na yung gasket mo sa gitna. Kapag overheat naman, ayun, bubulwak-bulwak yung ano, yung uh, coolant doon sa takip ng radiator. Ayan, goods na goods na mga sir.